Welcome dito sa Simbahang Bato dito sa Laurel, Batangas, Trippers. Ito yung ano, yung sa harapan niya. Ito, nandito si Papa Jesus nakapako. Ano, may imahe ni Papa Jesus dito. Tapos banda rito, parang ano yata to, fish pen or mga anuan ng mga buhaya. <laughs> So ito, napakalaki nga, trippers, ng simbahan na to. At ito pala mga ano, yung mga pinagkasunduan ng mga lokal dito at saka ng mga namamahala dito, trippers. Yan, so napakalaki. Tapos banda ron, yung mga ano, paniki, ayun oh. Yan yung mga kulay itim na yan. Tara, pasok tayo. Pasukin natin. Napakaganda nito sa loob, trippers, kasi nga feel na feel mo ano, kasi malaki, malamig. Malamig sa loob.
Kaya kung gusto mo magpa-picture, sabihin mo lang sa akin.
Sige lang po. Salamat po. Ayan o, trippers oh. Ganda oh. Ang laki. Alright. So, naignorante na naman ako. <laughs> Pero totoo lang, nung pagpasok ko dito, trippers, mas nadagdagan yung pananampalataya ko sa Diyos. Ewan ko kung anong vibes yung pumasok sa akin, no? Ang ganda. Ganda pala nito sa personal, trippers. Kaya, kayo, pasyalan nyo na, trippers, pagka nandito ka sa Laurel, Batangas. Ayan, oh. Ganda. Tapos banda ron, oh. Ayun, oh. Yung mga ano, mga paniki na natutulog kasi umaga pa. Ayan, oh, pwede ka magdasal dito. Pwede kang humiling kay Mama Mary doon. Bumili muna kayo ng ano, ng sampagita doon kay Kuya para sabit nyo doon kay Mama Mary. Tapos humiling kayo kung ano man yung kahilingan nyo is matutupad, trippers. Ayun oh, trippers oh. <sighs> Ayun, yung mga natutulog na paniki. Ayun, dami nila oh. Narinig ko yung mga ano nila eh. Yung mga boses. Tsaka yung pao doon sa kabila. Ayun. Paniki din yan, trippers, yung kulay black na yan oh. Ang dami nila. Natutulog doon sa taas. Ayan. O, diba? Ganda. First time ko dito, trippers, pero ayos na ayos. Kahit na liblib yung lugar na to. Pag pinasyalan, <laughs> okay lang. Yan. <laughs> Sulit yung pagpunta natin dito, trippers.